Si Anthony Todt ay nanirahan kasama ang kanyang asawang si Megan at tatlong anak sa magandang bayan ng Celebration, Florida. Ang Celebration ay itinayo ng Walt Disney Company at ilang kilometro lamang ang layo mula sa Disney World Orlando. Ang lugar na ito ay tila perpektong setting para sa isang nagsisimulang pamilya at ang bawat taong nakatira roon na nagpapakita ng karangyaan sa buhay. Lumipat ang mga Todt doon noong twenty seventeen, iniwan ang kanilang tahanan sa Connecticut. Si Anthony, na forty-six years old, ay nagtrabaho bilang physical therapist at madalas na naglalakbay pabalik sa Connecticut para magtrabaho tuwing weekdays. Tuwing weekends, nagtuturo siya ng soccer sa mga lokal na bata, na nagbigay sa kanya ng reputasyon bilang isang devoted at napakaresponsableng ama. Sa kabilang banda, si Megan, na forty-two years old, ay isang mapag-arugang ina na nag-homeschool sa kanilang tatlong anak na sina Alec, thirteen, Tyler, eleven, at Zoe, four years old. Ayon sa kanilang pamilya, si Zoe ay puno ng buhay, energetic at curious, habang sina Tyler at Alec ay mahilig maglaro ng piano at magbasa. Bukod dito, ang pamilya Todt ay palaging magagara ang kasuotan at tila nabubuhay ng marangya. Ang pamilya ay may alagang aso na si Breezy, ngunit tulad ng kasabihan, looks can be deceiving. Mula sa respetadong propesyon ni Anthony hanggang sa kanilang tila perpektong buhay sa Florida, mukhang maayos ang lahat pero sa likod ng magandang anyo, may mas madilim na realidad ang nagaganap. Noong twenty nineteen, nagsimulang lumabas ang katotohanan tungkol kay Anthony Todt at hindi ito maganda. Natuklasan ng mga autoridad na siya ay nagkasala ng fraud, sinisingil ang kanyang mga pasyente para sa mga gamutan na hindi nila natanggap. Ang investigasyon ay nagpakita rin na ginagamit ni Anthony ang ninakaw na pera upang mapanatili ang kanilang marangyang pamumuhay, binabayaran ang kanilang maganda at mamahaling tahanan sa Celebration at pinopondohan ang madalas na pagpunta sa Disney World. Pero hindi doon nagtatapos ang mga problema sa pananalapi ni Anthony. Nag-loan din siya ng malaking halaga mula sa mga kompanya sa New York City para masustentuhan ang magastos na pamumuhay ng pamilya. Nang hindi siya makabayad sa mga loans, nagsampa ng kaso laban sa kanya ang mga kompanya na nagdulot ng dagdag na stress. Bagamat sa simula ay itinanggi ni Anthony ang anumang pagkakasala, kalaunan ay umamin din siya sa pandaraya.
Nabuhay siya sa isang kasinungalingan at ang kanyang dating malinis na reputasyon ay nawasak. Pinaniniwalaan na walang alam si Megan at ang mga bata tungkol sa financial fraud. Hindi sila kasali sa trabaho ni Anthony at itinago niya sa kanila ang lumalaking utang. Sa paningin ng ibang tao, parang isang masaya at marangyang pamilya ang mga Todd. Pero si Anthony ay nabigatan sa kanyang mga lihim. Noong lumabas ang lahat ng katotohanan, may utang na si Anthony na umabot ng two hundred thousand dollars at ang pagpapakita ng magandang imahe ay nagdulot ng epekto sa kanyang mental health. Sa kabila ng mga kaso ng pandaraya, hindi agad na aresto si Anthony. Pinayagan siyang umuwi sa kanyang pamilya sa celebration. Pero lalo lang lumala ang sitwasyon. Nahirapan silang magbayad ng renta sa kanilang inuupahang bahay at kalaunan ay nagkaroon ng eviction notice sa kanilang pintuan. Nagsimula nang mabaliw si Anthony sa ilalim ng pressure. Ang bigat ng kanyang mga suliranin sa pananalapi kasabay ng takot na malaman ng kanyang pamilya ang katotohanan ay nagtulak sa kanya sa bingit ng desperasyon. Kaya noong November twenty nineteen, nagplano si Anthony. Sinabi niya sa pamilya ni Megan na magbabakasyon sila at hindi muna makikipag-ugnayan sa kanila ng ilang panahon. Sa una, walang nagtaka dahil madalas mag-travel ang mga Todd at hindi naman kakaiba sa kanila ang mawala ng ilang araw. Pero habang lumilipas ang mga linggo, nagsimula nang mag-alala ang pamilya ni Megan. Pagsapit ng kalagitnaan ng December, hindi na makayanan ang katahimikan. Hindi tumawag o nag-message si Megan kahit sa araw ng Pasko, isang okasyon na karaniwang paborito niya kasama ang kanyang mga mahal sa buhay. Pati mga kapitbahay ay napansin na may kakaiba, lalo na nang makita ang eviction notice sa pintuan ng bahay ng mga Todd. Isang kapitbahay ang nagtanong kay Megan, pero ang natanggap nilang sagot ay maikli at kakaiba. Hindi tulad ng karaniwang mainit at magiliw na si Megan. Lalong lumalim ang hinala habang lumalaki ang pag-aalala ng extended family ng mga Todd. Natakot na sila at nag-alala, kaya't nakipag-ugnayan sila sa mga autoridad upang humiling ng wellness check sa bahay. Dumating pa sa punto na maging ang F B I ay nasangkot sa paghahanap kay Anthony Todd. Isang ahente ng F B I na nag-iimbestiga sa mga fraud ni Anthony sa Connecticut ang nag-alala at nakipag-ugnayan sa opisina ng sheriff sa Florida upang hanapin ang nawawalang physical therapist. Sa kabila ng maraming tawag na natanggap, hindi agad kumilos ang pulisya. Noong January thirteen, two thousand twenty, nang pumunta ang mga federal agent at deputy sa bahay ni Anthony upang ihain ang warrant para sa kanyang mga krimen sa pananalapi, doon lamang sila nakipag-ugnayan sa kanya. Ang kanilang natuklasan ay lampas pa sa pinakamasamang inaasahan ng sinuman.
Nang tumunog ang doorbell, si Anthony Todt ang sumagot, ngunit halatang may mali. Nanginginig siya ng walang tigil. Nang tanungin tungkol sa kanyang asawa at mga anak, sinabi niya na nasa sleepover ang mga bata at natutulog si Megan. Ang kanyang pabago-bagong kilos at kakaibang sagot ay nagdulot ng hinala sa mga pulis kaya't nagpasya silang pumasok sa bahay. Pagkapasok, sinalubong sila ng malakas na mabahong amoy na nagpapahiwatig ng mas masamang bagay kaysa sa krimen sa pananalapi. Ang kanilang instinct ay nagdala sa kanila sa master bedroom. Sa kwarto, natagpuan nila ang mga naaagnas na bangkay nina Megan at ng tatlong anak ng mag-asawa na nakabalot sa mga kumot. Ang estado ng pagkabulok ay nagpakita na hindi sila kamamatay lamang, kundi ilang linggo na silang patay. Ang horror ay hindi nagtapos sa mga miyembro ng pamilya. Natagpuan din ng pulisya na patay na ang alagang aso ng pamilya na si Breezy. Nakakagulat, maliban kay Zoe, lahat ng biktima ay may maraming saksak. Ang forensic tests ay nagpakita na lahat ng patay ay may mataas na antas ng Benadryl sa kanilang mga sistema. Maraming bakanteng bote ng gamot ang nagkalat sa buong bahay na nagmumungkahi ng isang maingat na plano. Nanirahan si Anthony Todt kasama ang mga bangkay ng kanyang asawa, mga anak, at aso ng ilang linggo. Nang tanungin, sinabi ni Anthony na si Megan ay lumalala ang kalusugan at naging obsessed sa ideya ng reincarnation. Ayon kay Anthony, naniwala si Megan na paparating na ang isang apocalypse at ang kanilang pamilya ay makakaranas ng hindi maiisip na paghihirap kung mabubuhay sila. Sinasabing kinumbinsi ni Megan si Anthony na ang tanging paraan upang maiwasan ang kapalarang ito ay mamatay silang magkasama at mabigyan ng mas mabuting buhay pagkatapos ng kamatayan. Sinabi ni Anthony na ipinaliwanag pa ito ni Megan sa mga anak na inihahanda sila para sa katapusan. Inilarawan niya kung paano nila sinabi ang kamatayan sa kanilang mga anak na lalaki, na sinisiguradong nauunawaan nila kung ano ang mangyayari. Sa isang mas nakakabahalang pangyayari, nagpakita si Anthony ng isang suicide note na di umano'y isinulat ni Megan. Sinabi niya na niretype niya ito upang igalang ang kagustuhan ng kanyang pamilya. Ang sulat ay nagsasaad ng kanilang desisyon na mamatay ng magkasama bilang paraan upang maiwasan ang paghihirap ng pagtatapos ng mundo. Binanggit din dito ang patuloy na sakit ni Megan mula sa liver issues at Lyme disease at kung paano nagdurusa ang pamilya araw-araw. Ang sulat ay tumalakay din sa double life ni Anthony sa pagitan ng Connecticut at Florida na di umano'y nagdulot ng kalungkutan kay Megan. Nagtapos ito sa isang nakakatakot na pangako na ang pamilya ay magkakasama magpakailanman at hindi na muling magkakahiwalay.
Inilatag ng dokumento ang kanilang dahilan para sa madilim na desisyon na ito, kabilang ang emosyonal na trauma mula sa pagpapakamatay ng ama ni Megan at ang kanyang dalawang miscarriages, na ayon sa sulat ay nagdulot ng matinding depresyon sa kanilang lahat. Sa gitna ng nakakabahalang sulat, ipinahayag ng pamilya Todd ang kanilang palagiang takot kay Robert Todd, ama ni Anthony, na dating nahatulan dahil sa frustrated murder sa ina ni Anthony. Ipinakita sa sulat na ipinagmamalaki ng mga Todd ang kanilang mga kontribusyon sa mundo at ang pagmamahal na kanilang ibinahagi. Hinihiling nila na ang kanilang mga abo, kasama ang kay Breezy, ay ikalat sa dagat o sa Harkness Memorial State Park upang makasama ang ama ni Megan sa walang hanggang kapahingahan. Nagtapos ang sulat sa isang pakiusap para sa kapayapaan at kapatawaran, humihingi ng paumanhin sa sakit na idudulot ng kanilang mga aksyon. Ipinahayag nito ang kanilang hangarin na maging magkasama magpakailanman, malaya sa pagdurusa, at bantayan ang kanilang mga mahal sa buhay. Sa kanyang pag-amin, sinabi ni Anthony sa mga detective na isinulat nila ni Megan ang suicide note ng magkasama. Sinabi niyang prinint lamang niya ito pagkatapos mamatay ng kanyang pamilya. Gayunpaman, sa kanyang paglilitis, nagbago ang kanyang kwento. Sinabi niya na si Megan lamang ang nagsulat ng sulat at ibinigay ito sa kanya. Inilarawan niya ang isang kakaibang eksena kung saan natagpuan niya ang sulat sa kanyang pantalon na basa ng ihi pagkatapos ng isang hallucination at aksidenteng ininom ang akala niyang kape na malamang ay langis ng makina. Sinabi niyang niretype niya ang sulat upang igalang ang mga nais ni Megan tungkol sa kung saan ililibing ang kanilang mga abo at upang ipakita ang pagkakaisa ng pamilya. Sa korte, patuloy na nagbago ang kwento ni Anthony. Sinabi niyang si Megan ang nagsulat ng sulat at iniwan ito. Ngunit kalaunan ay itinanggi ang anumang partisipasyon sa paglikha nito. Sinabi rin niyang ipinahayag ng kanyang mga anak ang kagustuhang mamatay kasama siya. Sa puntong ito, ang kanyang kwento ay kahindik-hindik. Ngunit kung iniisip mong sapat na iyon, hintayin mo pang marinig ang kanyang salaysay tungkol sa mga pagpatay. Inamin niyang pinatay niya ang kanyang four years old na anak na si Zoe gamit ang unan pagkatapos sinaksak at sinakal ang kanyang dalawang anak na lalaki. Sinabi niya na sinaksak ni Megan ang sarili at uminom ng gamot ngunit hindi namatay. Sa huling sandali, sinasabing nakiusap si Megan kay Anthony na tulungan siyang sumama sa kanilang mga anak, kaya't sinuffocate siya ni Anthony gamit ang unan.
Pagkatapos patayin ang kanyang pamilya, iniimbak ni Anthony ang kanilang mga bangkay sa kwarto. Sa kabila ng pagkakaroon ng Benadryl sa kanyang sistema, sinabi niya na hindi niya magawa na saksakin ang sarili. Sa halip, lumalabas siya paminsan-minsan upang bumili ng alak at pagkain. Tunay na nakakagambala, sa huli ay ikinuwento niya sa mga detective kung paano niya pinatay ang kanyang mga anak at si Breezy. Para sa iba, maaaring mahirap marinig ang mga detalye ng nangyari, pero ito ang sinabi niya sa mga autoridad. Inipit niya ng unan ang ulo ng kanyang anak na si Zoe sa loob ng sampu hanggang labing limang minuto. Nang tanungin ng detective kung gaano katagal sumipa at sumigaw si Zoe, sumagot si Anthony, "Mga ilang minuto lang." Sa interrogation, ipinaliwanag ni Todd na naniniwala silang mag-asawa na dahil sila ang nagdala sa kanilang mga anak sa mundo, sila rin ang dapat magpasya para sa kanilang buhay. Inamin din niya na pinag-usapan nila ni Megan ang plano na patayin ang kanilang mga anak at mamatay ng magkasama bago gawin ang kakilakilabot na krimen. Ayon kay Anthony, sinaksak at sinakal niya si Alec habang lumalaban pa ang bata. Iniwan siya ni Megan habang nasa kalagitnaan ng pagpatay kay Alec at ipinagpatuloy ni Anthony ang kanyang ginawa. Nang tanungin kung gaano katagal bago mamatay si Alec, sinabi niyang mabilis lamang. Habang pinapatay ni Anthony si Tyler sa ibaba, nagme-meditate naman si Megan. Inamin ni Anthony na mahal nila ang kanilang mga anak at ipinagpalagay nilang isang uri ng salvation ang dahilan ng kanilang mga krimen. Sinabi rin niya sa mga detective na sa pagitan ng pagpatay sa kanyang pamilya at bago natagpuan ang mga bangkay, sinubukan niyang patayin ang sarili sa iba't ibang paraan tulad ng paggamit ng kutsilyo, zip ties sa leeg, at Benadryl, ngunit hindi niya natuloy. Ayon sa mga ulat ng medical examiner, ang sanhi ng kamatayan ng apat na biktima ay homicide by an undetermined means, na may Benadryl toxicity na natagpuan sa kanilang mga katawan. Ayon sa mga larawan ng crime scene, ginamit ang hunting knives sa pagsaksak sa mga miyembro ng pamilya. Hindi matukoy ng medical examiner kung ang mga bata ay namatay sa sakal o strangulation. Ngunit natuklasan na ang mga sugat ng saksak ay malamang na ginawa matapos ang kamatayan. Napag-alaman din na kaunting Benadryl lamang ang ginamit upang patayin ang pamilya at isa sa mga anak ni Anthony ay sumubok lumaban sa atake na makikita sa isang galos sa leeg ni Anthony sa oras ng kanyang pag-aresto, kasama ang mga paltos at hiwa sa kanyang mga kamay. Natagpuan ng mga investigador na ang kanyang mas matandang anak ay may hawak na rosary beads nang siya ay namatay.
Sa kabila ng lahat ng ebidensyang ito, biglang nagbago ng kwento si Anthony. Iniba niya ang kanyang unang pahayag tungkol sa suicide pact at ang nalalapit na apocalypse, sa halip ay inaakusahan sa isang sulat kamay na liham sa kanyang ama na si Robert Todd na si Megan ang nasa likod ng mga pagpatay. Ayon sa bagong version na ito, nilason ni Megan ang mga bata sa pamamagitan ng paglagay ng Benadryl sa kanilang pudding bago sila sinaksak. Nang harapin siya ni Anthony, sinaksak daw ni Megan ang sarili at namatay sa harap mismo niya. Ang kwentong ito ay kasing bigat, kung hindi man mas malupit, kaysa sa orihinal na suicide pact. Ang hindi maitatangging katotohanan ay si Anthony Todt ang pumatay sa kanyang pamilya. At bagamat hindi malalaman ang buong dahilan ng kanyang krimen, may mga haka-haka na posibleng may mga trauma o problema sa kanyang nakaraan na nag-udyok sa kanya sa karahasang ito. Isa sa mga pinakakilalang trauma mula sa kanyang maagang pagkabata ay naganap noong March nineteen eighty, nang si Anthony ay apat na taong gulang pa lamang. Noong panahon na iyon, may pumasok sa tahanan ng pamilya Todd sa Pennsylvania at binaril ang kanyang ina. Ayon sa isang artikulo ng Philadelphia Inquirer noong nineteen eighty-one, narinig ni Anthony ang kanyang ina na sumisigaw bago ang fatal na putok. Ang ama ni Anthony na si Robert Todd, isang dating guro ng special education at wrestling coach, ay kinasuhan ng tangkang pagpatay. Inakusahan siyang umupa ng isang dating estudyante na may learning disabilities upang barilin ang kanyang asawa upang makasama ang kanyang mistress. Nabuhay ang ina ni Anthony mula sa atake, ngunit nawalan siya ng kaliwang mata. Gayunpaman, tinanggihan ni Robert Todd ang anumang partisipasyon sa tangkang pagpatay sa kanyang asawa. Ang kanyang paninindigan ay nanatiling hindi nagbabago mula nang siya ay inaresto. Sa panahon ng kanyang paglilitis, siya ay nagpatotoo para sa kanyang depensa noong December nineteen eighty. Siya ay nahatulan at unang sinentensyahan ng sampu hanggang dalawampung taon sa kulungan, ayon sa artikulo. Kalaunan ay nabawasan ang sentensya ni Robert sa lima hanggang sampung taon. Sa kabila ng kanyang pagsasabi ng kawalang kasalanan, inamin ni Robert Todd ang kanyang pakikiapid na nagdulot ng kanyang pagkawala noong gabi ng pamamaril, na nag-iwan sa kanyang pamilya na walang depensa at naglantad sa kanyang anak sa trauma na maaaring nakaimpluwensya sa kanyang mga kilos sa hinaharap. Ibinahagi rin ng kapatid ni Anthony na si Chrissy Caplet ang kanyang mga pananaw. Binanggit niya ang isang federal na investigasyon laban kay Anthony dahil sa diumano'y Medicaid fraud na maaaring magdala sa kanya sa bilangguan ng isa o dalawang taon.
Pinag-isipan niya na ang pagka-witness ni Anthony sa pag-aresto ng kanyang ama noong bata pa siya ay maaaring nag-udyok sa kanya na maiwasan ang kaparehong kapalaran para sa kanyang mga anak. Gayunpaman, iginiit niya na hindi ito nagbibigay katwiran sa mga ginawa ni Anthony. Kaugnay sa paglilitis ni Anthony, kalaunan ay nakilala siya bilang ang Killer Disney Dad at humarap sa paglilitis noong April twenty twenty-two. Ang prosekusyon ay nagpresenta ng mahalagang ebidensya, kabilang ang mga pag-amin ni Anthony, mga diumano'y suicide notes, at mga forensic report sa loob ng anim na araw na paglilitis. Sa kabila ng napakaraming ebidensya, nahirapan ang mga abogado ni Anthony na magpresenta ng malakas na depensa. Palaging binabago ni Anthony ang kanyang kwento sa panahon ng paglilitis. Sinubukan ng depensa ni Anthony na ipagpatuloy ang kanyang mga naunang pag-amin at mga pag-amin ng medical insurance fraud, ngunit ang mga ito ay tinanggap bilang ebidensya. Sa kabila ng kanyang mga naunang pag-amin at ang nakakukumbinsing ebidensya laban sa kanya, nanindigan si Anthony na hindi siya guilty. Iginiit niyang ang kanyang ikalawang kwento na sinisisi si Megan sa mga pagpatay ay totoo at ang kanyang unang pag-amin ay kasinungalingan upang protektahan si Megan. Binanggit ni Anthony ang pakikibaka ni Megan sa Lyme disease at depression matapos ang isang miscarriage na nag-udyok di umano sa ilang pagtatangka na magpakamatay. Ipinaglaban ng depensa na ang mga katawan ay masyado nang naaagnas upang matukoy ang eksaktong sanhi ng kamatayan at walang sapat na ebidensya upang tuluyang iugnay si Anthony sa mga pagpatay. Binanggit din nila ang kakulangan ng mga saksi. Gayunpaman, iginiit ng prosekusyon na ang unang pag-amin ni Anthony ay consistent sa ebidensya ng crime scene at tinanong kung bakit hindi tumawag si Anthony sa pulisya o namagitan kung totoong si Megan ang may sala. Noong April twenty twenty-two, matapos ang anim na oras ng deliberasyon, si Anthony Todt ay nahatulang guilty sa four counts of first-degree murder at one count ng animal cruelty para sa pagpatay sa alagang aso ng pamilya na si Breezy. Sinentensiyahan siya ng hukom ng apat na magkakasunod na habambuhay na pagkakulong na walang posibilidad ng parol at isang karagdagang taon para sa animal cruelty. Pinuna ng ama ni Anthony ang hatol at ang paghawak sa kaso na iginiit na ang pag-amin ni Anthony na ginawa habang siya ay nasa emotional stress ay hindi dapat ituring na totoo. Sa kabila ng mga pahayag na ito, nananatiling totoo na si Anthony Todt ay responsable sa pagkamatay ng kanyang mga miyembro ng pamilya at ang trauma ay hindi kailanman magiging dahilan sa kakilakilabot na krimen ng pagpatay at ito ay hindi kailanman magiging makatwiran. Anong masasabi mo sa kwentong ito? Please comment down below.
Hey everyone! I just wanted to take a moment to give a huge shout out to Valerie Corel, Winnie Young, Mayet Enanoria, Loy Valiente na sina-shout out ang tropang D-Sangers ng Gattaran Cagayan at si Pep Sanidad, Ems Del Campo, Sev D C, at kay Christine Rojas. Maraming salamat po sa inyong lahat na mga sumusuporta pati na rin sa mga silent listener. Mabuhay kayo at patuloy na maging inspirasyon sa iba.